Guys, muli si Kidlat. Dito na po ako sa aming bahay. Ito po, galing sa bundok, kargado na po ng saging, saging. Langka. Langka po, langka. At ito naman ay papaya. Yan guys. Ito galing kami bundok. Ngayon, pagod. Pagod po kami, dalawa kami ni Mr. Leo Castot. Castot. Ah, ano ba apelyido mo? Leo Castot. Casta ba? Ah, Castro, Castro. Leo Castro. Shout out, Leo Castot. Ay, Castro pala. Sorry po. Galing po kami sa bundok. Yan, may dala kami langka. Baka ruman sa'yo ng bata yung main. Okay guys, shout out. Biga family. At lahat ng kaibigan. 10-10. 10-10.